Ito lang ang huli natin. <laughs> Hindi naman tayo nabigo. Salamat. Salamat Luisiana. Salamat Hulugan Falls. Napakaganda yung spot dito. Nandito mismo tayo sa patakan ng falls. Kaya lakas ng hangin. <laughs> Kawin natin nandito. Nakakita tayo sa turbulence. Kala mo bumabagyo. <laughs> Pareho na pala ito ko. Kanan kanan.
Nung po ako sir nakahuli ng palos diyan, yun naman ay taglansonis, ay may nagbabantay po lansones, ay meron po silang taim.
Oo.
Ay nakawala po doon sa taim.
Ay, hindi ba sama-sama?
Ay namatay. Nakakuha ko doon sa tawiran. Aba, ito.
Madami mahuli ninyo. Masarap yun.
Dinala pa kayo ng Sir Lee.
So ayan guys. Sila yung mga locals dito na sinasabi sa akin, may malalaking palos daw dito.
Nagole. Nagole, nagole.
Mahigit 10 kilo siguro. Ay, sina kuya. Kinikwento sa akin. Kaya ngayon pala <laughs> na-excite na ako. So from San Pablo, travel kami. Dumaan kami na Nagcarlan. And then Liliw. And then binaybay namin yung Liliw hanggang sa Majayjay. And then from Majayjay, ito na yung tinatahak namin. On the way na kami sa Luisiana. Malapit lang naman, wala naman traffic. Ang gaganda ng mga kalsada rito. Bulubundukin ang daan, kurbada, pero napaka-presko. Ang sarap ng mga view dito. Tulad niya, no? Ngayon mo, nagpa-fog siya rito. Fog yun ta. Probinsya-probinsya ang dating dito. Karaniwan ng mga produkto rito, ayan, tulad niya, mga kopra. May mga koprahan sila. Tapos yung buli. Yung buli na malalaki, parang pandan yata yan. Pandan na malalaki. Kita mo, hinahabi nila yung ginagawa nilang sombrero, ginagawa nilang basket, ginagawa nilang bag, o kung ano man na pwede paglagyan ng mga kalakal. Yun ang karaniwang makikita mo rito sa Luisiana. Dito sa mula dito sa Majayjay, Luisiana. At ang pinaka tourist spot talaga dito, karaniwan dito, mga falls, mga ilog. Ang ganda ng mga ilog nila rito. Malinis, malamig. At talaga naman ma-enjoy mo kung nasa Laguna ka. Ito yung mga spot na dapat mong puntahan kung ikaw eh gusto mong puntahan ng Laguna.
Hulugan Falls. At last, narating na natin. Medyo mahaba-habang pababa ito. Madali lang pababa eh, pero pag paakyat, mahirap. At ang dala natin, ito. 2 days complete supply. May tent na tayo. Tapos yung mga pangkawil ko, mga higaan, at syempre, yung ating pain, tilapia. Kasama natin si Simeon. Si Makmak wala pa eh. Yung pinaka-guide natin dito sa Hulugan Falls, Luisiana, Laguna. <laughs> Napakatahimik na rito, pero tayo ibababa pa doon. Doon ang camping site namin sa baba mismo sa falls. Hindi pa namin marinig dahil medyo matarik pa talaga, nasa baba pa. Lumusong na kami siguro around naka 200 meters na kami na downward slope. Medyo malayo-layo na rin pero halfway pa lang tayo. Mahaba-haba pa itong pababa. So, tara, baba na tayo. Finally, we're here. Hulugan Falls. Nakapagod. Grabe ang baba natin ang ascend. Kung makikita ninyo, the best view. <laughs> Let's go, start na tayo magkana. Walang aking kawil. Punta tayo sa paanan ng falls mismo. Ang hirap parang dumaan dito. Ang hirap ang daanan. Parang hindi ito ang dinaanan natin dati ah. Ito ba yun?
Hindi yata sa ano.
Ang hirap ang daan dito. Ang hirap ng daanan. Huh. Pulo tayo sa paanan mismo ng falls. Napakagandang view. Hangin. Kala mo lagi umuulan. Pero in reality, hindi siya ulan. Galing mismo siya sa falls. <laughs> So hunting spot. 1, 2, 3. Hanggang 4 siguro makapaglagay tayo dito. Hanggang 4 na kawil. Dito, malalim daw ito. Tapos doon sa patakan mismo. Yun, yung lugar na yon, maglalagay tayo doon. So siguro mamaya, pag medyo dumilim-dilim na, off cam na tayo. Pero bukas sa pagpandaw, papakita ko to sigurado sa inyo. Kawil number 1. Natin siya alpasan. Nakatali na to. Kawil number 1. Number 2 tayo sa kabila. Napakaganda spot ito. Andito mismo tayo sa patakan ng falls. Kaya lakas ng hangin. <laughs> Kawil number 7. Ito po ikakana. Additional na kawil gagawin natin ngayon. Nanghuli ako ng mga talangka. Yan. So ito, napakabisang pamain nito. Pinili ko yung mga soft shell, yung mga luno. May mga luno kasi dito ako nakuha. Tulad nito, ang lambot. Bagay na bagay ito, hasabitan lang natin. Yan, ang dami kong nakuha, oh. May isda din tayo maliit. Ito, tamang-tamang ano. Ito yung mga pamain natin na ihahabol ko. Kaya sa 10 lang yun na ikaw na ako eh. Dadagdagan natin siguro mga additional na 5. Total marami pa naman akong kawil dito. Habol ko ito. Good morning. Mamamandaw tayo ngayon. At ang trek natin kasi kagabi, salit na mag-tent kami dun sa tabi ng falls. Napakalakas talaga ng ulan. Hindi naman ulan. <laughs> Kumbaga yung tubig na galing sa falls. Ayan yung tumatabo ito. Napakaingay kaya sabi ko sa mga kasama, mag-tent na lang tayo dito sa labas. Kaya umakyat ulit kami. Ayun guys, itong Hulugan Falls, napakataas ng kumbaga, mataas yung kanyang elevation, pero yung level niya sa ground, napakahaba ng bababain mo. Kaya ito, bababa na naman kami. Oh!
Oh, pinaglunuhan.
Bago pa lang sir yan.
Bago. Andyan pa yan, ano?
Hindi ko lang alam sir. Oh, kakagabi yan. Kagabi, wala nang dumaan tayo, wala pa.
Oo, nung dumaan tayo, wala pa yan. Nakakatakot naman. Pinaglunuhan ng ano, cobra.
Wala, sawa. Ah, sir.
Ano, ahas lang yan? Wala na. Nakapag ano na yan.
Baka sir, baka nandito yan.
Hmm?
Baka nandito sa loob yan. Ito.
Okay, sige. Okay. Ikaw na dyan. Baka mamaya ay. Bababa tayo. Mahabang babawain to, mahabang lakbayin. Pababa. Ang problema, pagpaahon. Ang tagal na lusungan ito. Ang daanan natin. Ayan, hindi naman gaano kagandahan pero hindi ka naman madudulas dahil puro mga batuhan. So dito pa lang, halfway pa lang tayo. Pero siguro nakaka 10 minutes na tayo na palusong. Marinig mo na yung lagaslas pero malayo pa tayo. Malayo pa ito sa katotohanan. Andun ang falls. Pero nasa gitna pa tayo ng gubat. Marinig mo, huni ng mga palaka. Kala mo ibon. Moment of truth. Luisiana, Laguna, Hulugan Falls. Napakataas nito. Sabi nila, 200 meters daw ito. Mahigit. Ang downfall ng ano na yan, ng falls na yan. Napakataas. At sa baba, kala mo talaga bagyo nung nagkana ako ng ano doon, ng kawil. At sana, huwag tayo mabokya dito. Sana makahuli tayo. And welcome to my office. Tara na. Tara na, pandaw na tayo. Woo! May huli tayo. Kaya lang, patay na ito. Ayun oh. Pumulupot na siya. Malaki-laki rin ito, guys. Malaki-laki rin. Kaya ho natin. Patay na ito.
Sabi ka na.
Kagabi pa ito. Tigas na.
Sa ulo.
Oh, matinding laban ang ginawa nito. Oh. Tigas na siya. Mukhang malaki ito.
Dapat sir.
Nabatak.
Yun, good.
Ay, kapagong.
Ay, nako!
Ang laki.
Pagong!
Alin sila kinain? Siya o yung ano?
Softshell turtle! Oh!
Ito baka makagat ka.
Pagong na naman! May huli ka ba? Oh, wala. Dito na naman tayo. Dito na naman tayo. Walang huli ito. Wala. Next na kawil natin nandito. Malapit na tayo sa turbulence. Kala mo bumabagyo. <laughs> Wala, walang huli. Wala rin ito. Sobrang lakas ng hangin dito. Kala ko bumabagyo. Ay, kawil natin dito. Pero parang walang huli. Wala, walang huli ito. Ito yung pain. Pero walang huli. Next na kawil natin ito. Parang hila. Ito. Oh, wala rin huli. Wala rin huli ito. Ano yun? Wala rin. Walang Walang pain. Next na kawil natin nandito. Sumabit. Sumabit. May huli ito, guys. May huli ito. Humihila. Lumalaban. Tingin ko may huli ito.
Give up ako dito sa isang ito. Kanina ko pa sinisisid. Dalawang lampas ko. Siguro mga 10 feet ito ang lalim, tapos ang baba. Ano sa ilalim ng bato, hindi ko mahila talaga. Sobrang tigas. Okay. So, giginaw na ako. Kanina pa ako balik-balik sa ilalim. Ang huli natin, bali isang palos lang, saka isang ano, isang soft shell turtle. Ano yung makakayanin yan? Tigas yan. Masusugatan ka lang. Give up ako. Iwan natin ito isang kawil dito, sayang. Nung unang hila ko kasi, kumontra agad siya, hinila niya pa ilalim. Tapos nung hinihila ko na, problema nasa 10 feet ang lalim. Nakadapa na ako doon sa ilalim, hindi ko talaga makuha. Pero anyway, nakahuli naman tayo ng isang palos at isang Chinese softshell turtle. Hiniginaw na ako. <laughs> Kanina pa ako pabalik-balik doon sa ilalim, hindi ko talaga makahuli. Hindi ko ma-extract. Iwanan na natin yon. Uwi na kami. What a very nice experience. Napakaganda experience ito napuntahan ko rito. Hulugan Falls. Napakagandang view. Uwi na kami at maraming maraming salamat sa inyong panonood. Although ito lang ang huli natin. <laughs> Hindi naman tayo nabigo. Salamat. Salamat Luisiana. Salamat Hulugan Falls. Grabe ang ahon namin dito. Salamat Luisiana. Hindi naman ako nabigo. At least may huli ako sa aking hunting. Di pinagkait ang inyong palos dito.